Ayan. Wow, maglayas. Itong bahay mo ni, ano guys, bahay ni Ate Inday. Ayan. Oy, Nanay Ipang, shout out sa'yo. Che, ayan oh, bahay ni Kubo-Kubo. Ayan, Ate Inday. Kasi sobrang lalim oh. Oh, sobrang lalim yan guys, oh. Mga kapitbahay ko, sobrang bait eh. Yan si Linda, oh. Na ang ulam ni Linda ay talyasi. Ayan. Oh, Mrilito, mag-shout out ka sa asawa mo maganda. Ayan, asawa mo, Gisa. Panood mo sa video na ito. Ayan. Uwi ng andarling mo. Baka bukas, andyan na yan. Ayan. Gawa na siya bahay. Oh. Baka bukas na. Bukas na, matayari na yan dong, no? Yari na bukas na, wala. Ngayon na, tapos na yan, oh. Oh. Mamaya, oh, pwede na siya, ano, gawad ticket. Ayan na, Gisa. Uwi ng darling mo. Magkita na kayo. Oh, tingnan mo itsura ng asawa mo. Diyos ko. Luoy kay. Yan, guys. Yan, ang kubo-kubo ko rin. Yan. Kaya kanya-kanya kaming gumagawa ng kubo-kubo kasi, ayan, nakatambak na po yan. Baka mamaya abutin ng liig ng tirahan namin. Kaya, uh, siyempre, may para may matakbuhan kami. Yan, oh. Yan, likod ng bahay ni Ate Inday, oh. Ayan. Oh, yan. Kita nyo yan, oh. Grabe. Grabe ng tubig yan. Ayan, oh. Yung kubo-kubo ng aking anak. Nag, yan. Gumawa si Ate Inday. Uwi na ako, guys, amin. Nakawawa yung bahay ng aking anak, oh. Kubo-kubo rin. Kanya-kanyang gumagawa ng kubo. Yan, bahay ni Linda, oh. Ayan, bahay ni Lin, ni, ano, ano na ipang bahay. Ano?
Ganito lang bahay sa mahirap.
Yan, tingnan nyo, guys. Ganito bahay dos mahirap.
Bahay mahirap eh.
Mm. Oh, mag-shout out kay Linda sa, sa kapatid mo sa ano.
Oh, pangumusta ko sa aking mga kapatid yan.
Yan, ganito buhay. <laughs>
Ito ang buhay talagang mahirap.
Yan, yan si Linda. Sa saan yung Tabunok.
Oh, Tabunok Talisay.
Shout out yan, mapano.
Kumusta, kumusta dyan si Romeo Ligan?
Sino pa?
Na marami sila iba. Aking mga, marami pa dyan mga kapatid ko.
<laughs>
Tabunok Talisay, mga kapatid ko nasa ano, Villa Bonsita.
O, ayan na, mapanood nyo yan.
Kaya sa Villa Bonsita, kumusta naman si Juanita, Estrella, Romeo, dami-dami sila dyan, mga kapatid ko.
Yan ang ulam nila ya, guys. Talyasi. Talyasi po yan.
Yan ang ulam ni Linda. Yan. Yan si Linda guys. Matagal na rito yan. Maynila. Kapit bahay lang kami. Ayan oh. Buang pa rin daw. Ayan. Yan ang ano. Papunta daw sila ni mamaya. Ay, Lani, shout out Lani. Uwi na ko eh. Guys, <laughs> uwi na ko. Kasi, ano, bye. Yan, uwi na ko. Bye-bye daw, bye-bye daw. Yan yung ano, sili ni, sili ni ano guys, sili ni Linda. Yan. Yan. Yan, maganda oh. Kakaiba yung sili ano. Ayan oh. Oh. Lani Linda no, pungpong na pungpong. Binawasan mo na to daw pa. O pa nagbawasin na kay para kuha ka similya. Oh, nakuha yung, yung ano, ginagawa niyang suka to guys. Oh, ayan. Ayan, suka. Mabango to eh, mabango. Ano pangalan to, Linda? Ano, luya nga ito. Ah, langkawas. Itong langkawas pala guys, ano. Hmm, ayoko. Saka na ako magtanim, langkawas. Yan, babalik natin yung bahay ni Inday, oh. Yan. Sobrang init, oh. Gawa lang ng kubo-kubo. May nag-ano pa nga guys eh, para daw ang kini namin bahay ng Ipang. Loko. Yan, tulay namin. Sabi ko nga eh, bago nagpagawa eh, paalam naman. Siyempre, para may matatakbuhan kami kasi malalim tubig, oh. Ayan, oh, kita yung tubig. Tulay to. Ayan, oh. Yung tulay namin, taloy. Ginawa ng tulay ng barangay ito. Magawa. Makilid pa ng tulay namin. Yan. Sira na. Uwi na ako guys, oy. Ayan, sira, oh. Yung ilalim, yung bula, oh. Tubig. Ayan, bahay ko guys. Bahay ko. Upahan rin ako. Ayan. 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 Uwi na. Aso kong pasaway. Ayan si Gian, oh. Oh. Diyos ko daw, Diyos ko. Ayan. Takbo, takbo yan si Miracle. Ayan, oh, ayan, oh. Aso kong pasaway.